Pupwesto muna ako.
Tignan nyo. Tignan.
Huwag niyo buksan yung flashlight. Huwag niyo buksan.
Muna na ako, kulan. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Ay, magandang gabi po.
Oh.
May dumating pong parcel po na galing po sa Maynila.
Anong ano yan? Anong sino nagkuan? Oh,
Si ano po? Adam.
Oh, Tres.
Adam Tres Makatigbak.
Oh.
Kay Romy Makatigbak po.
Siya. Uy, gabi na. <laughs> Thank you naman. Ano.
Bali ano po?
Ha?
9,000. Diba?
Di ba gibayaran na nila?
Di pa po eh.
Gibayaran.
Ha?
Wa may kwarta ibayad ana. Kay hindi bayad. Tawagan.
Kaya yan.
Ano mo muna siya?
Ba?
Teka. Hindi.
Hindi pwede yan na, ano, kasi wala kaming,
Diri sa house.
Pero nag-deliver lang po ako eh.
ay ka muna. Hindi pwede yan, ano, kay, bayad na yan nila doon. Hindi pwede yan i-deliver sa, alam na yan, hindi bang kay kami lang ang na ganyan, pinadala sa una.
Bayad na raw na doon eh.
Teka, tawagan ko itong araw. Tingnan mo nga dito ayos.
Ito po. Pwede po pumasok?
Oh, diri. Diri lang po.
Hindi pwede na ganun kasi wala kaming
Bayad na raw, bayad na yun doon eh.
bayad na yan, boy. Hindi yan. Oo, kami nga ang may-ari, pero bayad na yan doon.
Oo.
Tawagan mo nga.
Eh, yun po yung sabi sa akin ng ano eh.
Ay,
Eh, ako po kasi binook ko lang po ito eh, para maidala lang po eh.
ay, ba't hindi naman ganyan nga, ano?
Hindi yan.
Hindi electric pan na ganyan.
Eh, di ko po alam eh.
Ay, naku, hindi yan ganyan. Teka, tawagin mo nga. Tawagin mo.
Binook ko lang po kasi ito sa Maynila po.
Maynila nga yan inano nila. Kaso lang,
Bebe, na.
hindi to.
Hindi naman ito.
Teka nga, tawagan mo nga. Hindi ganyan yan. Ibang ano. Yung siling pan yan. Tawagan mo.
Hindi ko na.
Ay, naku.
Ay.
Hindi pwede yan. Basta kasi ibang pa yan. Hindi yan.
Hmm.
Naku. Galing pa nga ng abroad yung nag-ano yan. Saan ba to? Teka, tawagan namin, hindi pwede yan mga ganyan. Kay, alam namin, di mami, kuan, yung inosente anak kay dugay, dito gikan Manila.
Hindi.
Tawagan.
Hindi alam ko.
Oh, ka. Usapin natin.
Bison.
Hindi yan.
May stand ba no? O, hindi naman.
Hindi yan isang pan. Siling pan yun. Saan ba yung kay Adam pangalan? Wala naman. Boy, magkuang ka.
Amay kang Adam be.
Hindi ko, pakitawagan na lang po.
Anong pangalan? Tawagan natin. Wala na, hindi naman.
Check lang ito eh.
Hindi eh.
Kasi, noong pinadalang, mayroon din kami, ay, istandan hindi to.
Hindi. Stand ba? Hindi.
Pinadalhan din, nagpaano din kami, hindi galing sa ano.
Eh, ayun po yung pinadala po sa akin ng ano eh.
Ay, nako, hindi yan.
Hindi, hindi.
Paano ngayon? Anong gawin natin ito?
Tapos sa akin po marirecharge yan.
Hindi lang.
Ay, nako, hindi talaga. Saka, alam namin yung pinapakita sa amin yung pinapakuan nga. Kuan, na, ay, magbaranggayan tayo ng ganyan na gawa.
Hindi naman tumagot.
Alam namin yan doon na may GMT doon sa may, ano, GMA.
Oo.
Ayaw pa. Bakit ba? Tawagan ko yung isa ko kapatid, anak. Hindi yan. Ganyan to, boy. Pinakita sa amin, oh. Siling pan yun, pero hindi yan, hindi plastic lata yun, hindi ganyan.
Yung ano, yung
Ista.
Eh,
At saka, wala na ang pangalan ni Adam to na.
eh, yun po yung pinadala sa akin eh.
Hindi nga, walang pangalan.
hindi,
Hindi walang pangalan yan.
hindi stand pan.
Teka, teka.
Kanino ba yan?
Sobra!
Ay,
Niloloko na na yan!
ay,
Ano na, kala mo kanino, no?
ay, nako.
Ay, Nay!
Kala mo si nanay.
Umiyak si nanay!
Ah!
Ay, Nay!
Ay, parang nakikita ko yung mukha.
Ay.
Teka lang, teka lang.
Ay, Nay!
Sabi ni nanay, inosente ako.
Ay, parang ang mukha mo, Litsi.
Anto na kay,
Dali na.
ay,
Uy, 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 uy.
Sipahin mo na, sipahin mo na.
ay, kuha pala
Ay, nay!
Ah!
Ay,
Niloloko naman kayo.
ay, ay, ay.
Niloloko na naman ninyo.
Wa magamu, wa ni mo ganito kay nagginoko ka.
Ang rin si nanay.
Ay, boy, di namin alam yan, boy!
Sabi nanay, taga Maynila kami. Taga Maynila din kami.
Parang nakakahalata ko. Nanloloko. Eh, barangay ko yan.
Banto kay, banto na kay nagginoko.
Di pwede.
Ando kami kanina eh.
Ano sila?
Ano sila?
Parang
Ay, Nay!
Ay, tanong, babato yung gamit pala.
wala ko lang. Ano lang?
Oo, nay.
Uy, Ginoo.
Ikaw ay sakyan.
Ay, dyan tayo.
Para kayo, sabi ko, parang,
Ako, tay.
Di mo, Nay, kilala mo pa ako, Nay?
ha? Oo. Sabi
Tatay, alam ko, nakita ko ni tatay.
wala kay, masama kayo.
Hindi, si tatay. Gumano na kanina eh.
Andun.
Oo, oh, gumanon niya eh.
Kaya sabi ko, tara, doon na tayo. Nakita na tayo ni tatay.
Ano, nakita ko ni tatay.
Nay.
Nanluloko na. Eh, dalawang beses na yan.
Ang kulit eh.
Babarangay ay.
Ay, Nay, babala kami, Nay, kung ano yung gamit.
Ibabarangay ko talaga to.
Ay, ang siya na si Jinjin ay.